Pagsauli sa pera ng taong bayan. Yan ang naging mainit na usapin sa nangyaring pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kanina. Ito ay matapos ang naging pagbulgar ni noong kawani ng DPWH na si Engineer Henry Alcantara. Naging usapin din ang umano'y pagsailalim dito sa Witness Protection Program. Una sa balita, si JB Santiago, live.
Zay, matapos ang mabibigat na impormasyong ibinulgar ni former DPWH First District Engineer Henry Alcantara ay pinayagan ng Senado ang hiling ni Secretary Justice o Justice Secretary Boying Remulla na dalhin muna siya si Alcantara sa DOJ para muling i-review ang kanyang sworn statement na kaugnay nga rito sa mga umunoy flood control scams sa kanyang distrito sa Bulacan. Sabi ni Remulla, mahalaga raw ito para makabuo ng matibay na kaso laban sa mga taong pinangalanan ni Alcantara. Posible rin siyang isailalim sa Witness Protection Program para masiguro ang kanyang kaligtasan habang tumutulong sa investigasyon. Mainit na napag-usapan kanina ang isyu ng pagbabalik ng pera ng mga gustong maging state witness. Ayon kay Remulla, korte ang nagdedesisyon kung dapat isauli ang pera at magkano ang halaga. Hindi raw ito requirement para makapasok sa WPP, pero kung kusa itong gagawin ng aplikante, malaking puntos daw ito at senyales na mapagkakatiwalaan siya. Dagdag pa ni Remulla, nakatutulong ito para mas lumakas ang timbang ng testimonya laban sa iba pang mga sangkot. Kontra naman dito si Senator Rodante Marcoleta at sinabing hindi ito kondisyon sa batas at korte ang may final say kung magkano nga ba ang dapat ibalik. Pero nanindigan ng magkapatid na sina Senator Raffy at Senator Erwin Tulfo na sa ganitong klase ng sitwasyon, dapat pakinggan ang galit ng publiko. Malinaw ang sigaw ng mga tao, isauli ang pera ng bayan at panagutin ang mga sangkot.
Kung pagbabasehan natin yung kagustuhan ng taong bayan, ang gagalitin ng galit ng taong bayan, na gusto nilang magpakita yung goodwill, yung accused bago siya mapunta sa WPP. Siguro mas maganda kung sundin natin yung kagustuhan ng taong bayan. Mr. Chair.
Mr. Chair, there is also, I would like to manifest that hindi ko alam kung nakikinig ho tayong lahat, yung sigaw ng taong bayan na libo-libo sa People Power Monument sa Luneta, hindi lang po pagnanakaw, they were also shouting, ibalik yung pera nila.
Yes, Senator
And I believe the Secretary of Justice heard that. And I believe Malacanang heard that. Kaya nga po, dito po sa mga kontraktor, mga opisyal, isole ninyo ang pera ng taong bayan. Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?
Yes, sir.
Zay, ngayong hapon inaasahan na ibabalik din si Alcantara dito sa Senado para sa pagpapatuloy ng pagdinig at para na rin sagutin yung iba pang mga tanong ng ating mga senador. At yan muna ang latest mula rito. Balik sa inyo, Zay.
Maraming salamat, JB Santiago.